Natatandaan mo pa ba ang mga ito? Nakapaglaro ka rin ba ng ilan sa mga ito? Bago pa man nauso ang iba't ibang klase ng mga modernong laruan, lalong higit ang iba't ibang uri ng mga gadget, ay una munang sumikat sa mga kabataan noon ang mga luto-lutuan at ang mga manok na tumutuka-tuka na kalimitang makikita sa mga piyestahan. Ang mga laruan ding ito ang sumisimbolo at nagpapaalala kung gaano kakulay at kaligaya ang buhay ng mga kabataan noon.